Hi guys! Again, uh, tutorial po tayo ulit about sa ating payout method or ating uh, payout, payment account. So, naalala niyo po ba yung uh, earnings ko na naka-on hold? Yung vlog ko po na yung Facebook stars na naka-on hold, hindi ko po uh, hindi ko po siya nakuha dahil magkaiba po kasi yung uh, payment account ng aking in-stream ads at Facebook stars. So, doon, uh, hindi ko po kasi siya ma-update at ang nangyari ay Uh, sa Facebook apps po kasi, may, uh, nalaman ko na mahirap palang mag-update sa Facebook apps ng ating payment account. So, nangyari po dyan kasi magkaiba po yung aking payment uh, account. Ang in-stream ads ko po ay uh, PayPal po yung account niya at ang aking Facebook stars ay nasa B D O account ko po. So, magkaiba po. Kaya naka-on hold po yung aking Facebook stars. So, ngayon, uh, nag-try po ako dito sa uh, browser na doon ko po siya in-update at nag-okay naman siya. So, ganito po siya guys at ituturo ko po sa inyo. Kung ito po ma-update ay sundan nyo lamang po ang aking uh, tutorial ngayon sa pag-update ng inyong mga payout method. Uh, ganito lang po siya guys. Punta po kayo dito sa inyong browser po ulit. Uh, sa inyong browser. Ayan. So, punta po kayo dito. Ayan. So, nakalagin po ako dyan sa aking Facebook account sa inyong browser. And syempre, make sure po guys na huwag niyo pong kalilimutan na kailangan po naka-desktop site po ang inyong uh, browser. Ayan. So, for your information po, dati po, nanonood lang po ako kasi hindi ko nga talaga ma-update po yung aking payout account, yung aking payment account. So, hindi ma-update kasi yun pala, hindi naman po sinabi nung napanood ko na kailangan mag-desktop site. So, parang sabi ko, naku, hindi ko ma-update talaga kahit uh, sa browser, sabi ko. So, ang ginawa ko talaga, itrinay ko naman na ilagay sa desktop site dito sa browser na gamit ko. Kailangan pala mag-desktop site kayo. Kaya huwag niyo pong kalilimutan na mag-desktop site po kayo para ma-update po ninyo yung payout account nyo or payment method. Ayan. So, ganito lang po siya guys. Ayan. Punta po tayo dito sa ating ayan, sa settings. Ayan. Wait lang ha. Ano ko muna. Para masundan po ninyo. Ayan. So, ganito po lang siya. Punta po tayo dito sa ating view tools. Ayan. So, view tools po tayo pupunta. And then, punta tayo dito sa payouts. Ayan, payouts. Ayan, click po natin yung payouts na yan. Ayan, payouts, click. Tapos, settings. Ayan, settings. Click natin yung settings. And then, makikita po ninyo dyan, guys, yung payout method. So, na, ito, Bali, dalawa na po yung PayPal ko po dyan kasi na-update ko na nga po siya. Dati dito sa baba ay ang B D O account ko po, yan po ang nakalagay. Facebook Stars po yan, B D O account. Kaya naka-on hold po dati yung aking earnings sa Facebook Stars. So ngayon, na-update ko na po siya at makikita po ninyo, your earnings are on hold. So nag-update po kasi siya. So ngayon, naka-on hold siya until April thirty, two thousand twenty-four. Kasi kaka-update ko lang po talaga siya noong isang araw po. Ngayon, uh, naka-PayPal account, naka-PayPal na po ang, uh, payment, uh, payment account ko. So ganito po lang po mag-update guys. I-click nyo lang po itong view details. Ayan, click nyo lang po yung view details. Ganyan. Pero naka-update na po ako guys ha. Ayan. Ayan. Ganito lang po ang mag-edit ng payout method nyo. Click nyo lang po dyan. Ayan. Then makikita po ninyo dyan, uh, kung saan nyo gustong ano, uh, ilagay yung payment na ibabayad sa iyo ni Facebook. Ayan. Pili po kayo dyan kung ano yung pong gustong, uh, account, uh, kung saan po ninyo gustong, uh, magbayad si Facebook sa inyo. Ayan. Bank transfer, ayan, uh, wire transfer, or link your PayPal account. So, pinili ko po yung link your PayPal account. So, yan po lang guys. Tapos, pag na-click nyo po yan, then update. Ganun lang po kadali guys. Huwag nyo pong kalilimutan na ilagay po yung desktop site nyo. Kasi, pag hindi nyo po talaga nilagay ang desktop site sa inyong browser, ay hindi po talaga makakapag-update. Ayun, so, akala ko hindi ko ma-update. Kasi nanood lang po ko talaga ako noon. Pero di naman po sinabi ng nag-tutorial na kailangan palang i-desktop site para maka-update yung, uh, para ma-update yung ating payment method sa Facebook. So, ayun lang guys. I hope may natutunan po kayo sa aking, uh, tutorial ngayon. So, ganun lang po mag-update ng payout account. Thank you and salamat sa panonood guys. Bye-bye!